Alright mga amigos, animoy galit na galit at nag-ala Mike Tyson si former Unified World Welterweight Champion Jaron Boots Ennis sa kanyang 154 pound debut kontra kay Uisma Lima. Nasasabi natin nag-ala Mike Tyson sapagkat sa loob lamang ng isang round, tinapos agad ni Ennis si Lima nang walang kahirap-hirap. Sa unang minuto ng round mga amigos, tinansya muna ni Ennis ang laban at nilabanan ang southpaw na si Lima sa orthodox stance. Kapansin-pansin na parang gusto agad ng aksyon ni Lima. Siguro plano niyang bulihin si Ennis sapagkat galing nga po sa mas mababang dibisyon si Ennis. Tulad ni Terence Crawford, switch hitter nga din po itong si Jaron Boots Ennis. At nang mag-switch nga po ito sa southpaw stance, kumonekta agad ang makamandag na right uppercut ni Ennis na siyang naging dahilan ng paggewang ng mga tuhod ni Uisma Lima. At nahalata nga po agad yan ni Boots Ennis kaya't sinunod-sunod niya ng suntok si Lima na siyang naging dahilan ng first knockdown. Binilangan si Lima at nagawa pang magpatuloy sa laban pero wala nga pong inaksayang segundo si Ennis. Muli na namang umatake ang batang Philadelphia. Kaliwat kanang suntok para kay Lima. At dahil puro bad intentions ang bawat bitaw ni Ennis, muli na naman itong naka-score ng knockdown. Binilangan ulit si Lima at nagpatuloy lumaban. Pero dahil mahaba pa ang oras ni Ennis para tapusin ang first round, malayang naisakatuparan ni Ennis pakawalan ng kanyang malabagyong suntok. Walang nagawa ang payong ni Lima sa humahagupit na bagyong Ennis. At dahil dyan wala na nagawa ang referee kundi rumesponde at awati ng laban. Kaya naman the winner by first round TKO and still undefeated and the new WBA Super Welterweight Interim Champion Jaron Boots Ennis, na ngayon ay nag-improve na nga po ang kartada sa 35-0 with 31 knockouts. Ayon sa report mga amigos, ang panalong ito ni Ennis ay tulay para maging mandatory challenger ni newly crowned WBA World Super Welterweight Champion Abass Baraou. Kaya naman kahit maraming naglalaway sa Ennis versus Vergil Ortiz, eh mukhang uunahin muna ni Ennis kunin ang world title sa kanyang susunod na laban.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.